Inisip namin gumawa ng website, www.scamba.ph. At dito, pwede mong i-copy-paste ang isang message kung sa tingin mo eh scam to o hindi. I-paste doon sa website. And then yung website sasabihin sa'yo kung mukhang legit, no? Or malamang scam, nabudol ka o scam yan, no?
Oo.
At dito, at least pwede mo i-check, no?
Oo.
Mm.
Yung website natin is nabubuo siya ng isang database ng lahat ng mga keywords na ginagamit ng scammers at mga submitted ng mga users ng mga scam messages, no?
Mm. Mm. Oo, oo.
At ginawa namin ito para, yun nga, no, matulungan yung mga tao kung malaman nila kung nasa scam sila o hindi.
Mm.
Oo.
Right now kasi, wala namang tool eh, online, no? At gumagaling na yung mga scammers, kung ano-ano ng AI ang ginagamit nila.
Mm.
And hopefully, meron tayong tool na pwedeng gamitin para labanan sila, no? Lalo na't ngayon na towards the Christmas, towards malamang ang bagong hold up, eh scam, online scam, no?
Mm.
Oo, oo.
So kailangan na taasan natin ang ating mga kaalaman tungkol sa scamming. Kagaya po nung sinabi niyo po, Papu, yung tungkol sa PhilPost.
Oo, oo. Yung PhilPost. Mm.
Kaka-upload lang natin ng mga bagong ano. Pag napansin niyo yung PhilPost, hindi niya ginagamit yung PHIL post.
Oo.
Ang gamit niya, PHL post.
Okey. Ah.
Kaya gumawa
Hmm.
Bakit?
kami ng mga code.
'Pag ginamit niya yung PHIL?
Hindi ko alam eh. Siguro baka ibablock sila ng mga telco, no?
Ah.
Kaya iniba nila yung mga spelling, no?
Oo. So, ginawa nilang PHL.
PHL post, no?
Okey.
Tapos yun nga, ang ginagawa doon, eh, bibigyan ka ng parang peking tracking number.
Oo.
Tapos minsan papapuntahin ka nila sa website, username, password, minsan may credit card, pababayad ka ng konting tax para makuha mo.
Oo. Oo.
Hmm.
Pero sa dulo, kinuha lang talaga nila yung information mo. Tapos pwede nilang gamitin, no? Nakakatakot, daming, daming social, ang tawag namin social engineering eh, yung pambubudol na ginagawa nila sa mga Pilipino.
Hmm.
Oo.
Mm.
Eh dahil tayo, bilang Pilipino, mabilis tayo magtiwala, mabilis tayo maniwala.
Oo.
Hmm.
Eh, tapos usually nag-i-English-English pa sila, no?
Eto. Oh, ito, tingnan mo 'to, ah. Tama
Hmm.
Opo.
ka, oh, PHLPOST. Ito yung natanggap ko, no?
Opo.
Hmm, tama.
Sabi rito, the package has arrived at the warehouse and cannot be delivered due to incomplete address information.
Oh.
Please confirm your address at the link.
Oh, yun na.
Ah,
Ayan mismo
Yun.
may H...
actual text mo yan, Papu?
<laughs> Yeah,
Oh, yan,
Ay,
pwede po
tinext ako,
oo nga.
i-copy-paste.
Oo.
HTTPS, dot, dot, o mga ganun.
Pero yung number, anong number? Parang postpaid. Ah, prepaid pala, sorry, prepaid.
Hindi ko alam eh. Tapos nakalagay
Ah.
Ah.
dito, please reply 1 to activate the link.
Hala ka. Hala?
Or copy the link to your Safari browser
Naku, wag po.
Oh, may ganun pa.
and open it. Ah?
<laughs>
The PhilPost team wishes you a great day.
Ay, I wanna see, I wanna see, I wanna see.
<laughs> Ay, ganun pa. Ayan, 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 ayan.
Hindi, mahina mata ko.
Ayan,
Pag
Ay, ay.
ganyan.
Pero eto na.
ganyan dapat.
Eto na, kaya I was asking for the number.
Opo.
Ewan ko kung anong country to, ah. +66. Ano ba, Russia ba to?
Yan, oh, iba na, iba na.
Ibang bansa.
Hindi sa atin yan, no?
Ibang bansa na.
May iba pa yan, may iba pa.
Tignan natin, ah. Kung tingnan yung country code,
Kasi tayo
Sige.
+66. Tignan ko, ah.
6'3" tayo eh,
Saan
6'3", o to,
6'3" tayo.
galing to?
So,
6'6 ha. Pag nakita nyo ho yung mga, oh, ang dami ko pala, oh.
+66. +66, country code.
Uy, puro 6'6.
Ha, teka, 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 tingnan ko muna.
ay nako.
Thailand!
Nako. <laughs>
Thailand, galing yung operation.
Ayun, puro 6'6. 3 times na akong mine-message ng iba't ibang number.
Thailand.
At PhilPost pa ang nakalagay.
So, ibig sabihin nito,
Oo, Thailand pero PhilPost.
<laughs>
hindi pwedeng gawin sa Pilipinas because of yung registration ng mga ano, ganun ba yun?
Yes, sometimes,
SIM cards.
Pero paano nila nalalaman yung number ko?
yun.
Yun.
Yun ang ano.
Random ba yan?
Alam niyo po, kasi
Ba yan?
Hindi, sunod-sunod eh,
Paano ba yan?
nagkakaroon ng ano tayo, di ba?
oh.
Oh.
Nagkakaroon tayo ng malalaking data leaks, no?
Data leaks, oo nga.
Yung nagkaroon tayo ng data leak sa
Oo.
Oo.
PhilHealth, no? Nagkaroon din tayo sa Information Agency.
Oo, mm. Correct.
Ngayon, itong mga data leaks na to, sad to say, no, lumalabas siya sa dark web, no, binibenta siya.
Oo.
Hmm.
Sometimes nga, kung magaling kang programmer, hindi mo nga kailangan bilhin, eh, minsan available na siya.
Oo.
Pero ito yung nangyayari nung malalaking data leaks na nangyari, na nakakuha nila information natin.
Hmm.
So minsan, kahit yung pangalan natin, nakikita pa nila, no? So minsan meron pang hi Pao, need
Oo.
Ha?
loan, parang gano'n, no?
Parang
Or hi
Oo, meron nakikita ko yung need loan.
personalized pa, ah.
Papu, mga ganyan, no? So pag ganyan, talagang kino-connect na nila yung pangalan mo tsaka yung number mo.
Oo.
Yun, nakakatakot talaga siya, no?
Yun, oo.
Oo, oo.
Yung sinasabi nyo rin po na link, no? Yung link na yun, kung pwede sa lahat ng nanonood, wag nyo pong i-click yung link, no?
Eh, hinihingan ako ng ano eh, press 1 to, oo, bago yon.
Opo, bago yon. Bago yon, sir.
Ano mangyayari doon pag pinress ko yung 1 tapos pinadala ko sa kanila?
So, hindi ko pa po sure kung saan nila gagamitin yung one.
Oo.
Pwedeng prompt lang
Oo.
Press 1.
yun eh, na sinasabi nila para
Oh.
Oo.
meron kang gawin, no?
Oo.
Pero usually, pag clinic mo na,
Oo, oo.
Copy link daw eh. Copy link, lagay mo sa Safari. Parang gano'n.
opo, ayun, iniikot na nila yon, no?
Iniikot-ikot na, no?
Again, social engineering na yun, no? Pero pag clinic nyo po yung link, tas nakadiretso kayo sa Safari, or kinopy-paste nyo yung link, yun delikado kasi yung pag-connect nyo dun sa website na yun, pwede niyang pasukin na yung phone.
Oo, oo. Oo. Mm.
Dati kasi,
Ay!
Ah.
hihingin ka pa niya dati ng
Papasukin niya na yung phone mo agad. Ay!
Oo.
OTP eh. 'Di ba?
Oo, oo, oo.
Parang send OTP or PIN, ganyan.
Oo. Yeah.
Ngayon,
Oo.
Hindi na.
may mga settings sa phone na pwede nilang manipulate just by connecting to the website, no?
Oh. Oh my gosh.
Sometimes kasi pag sa website, may mga website na maganda na yung may mga phone na maganda na ipaprompt ka na parang allow this app to track, no?
Hmm.
Or allow this ganyan, no?
Oo, tama. Yeah.
Yun, pwede mong tanggihan.
Dapat i-off mo yon.
No, oh, no, no, no.
Yeah. So, totoo pala yung nakikita ko sa TikTok at saka sa Reels na sa, halimbawa, smartphone, no? Ito, iOS, iPhone.
Yes po.
You can turn off dun yung ask app not to track. Dapat i-ano mo yon, i-off mo yon.
Yes. Yes. Sa mas magandang, kung kunyari, hindi mo naman siya ginagamit para sa jogging
Naka-off ba yung akin? Oo.
Mm.
or hindi niyo naman ginagamit para sa Waze, no?
Oo.
Oo.
I-off niyo yung tracking. Kasi yung mga app na yon, nagbabato rin ng information yun.
Oo.
Tapos yung information na yun, hindi mo alam kung saan napupunta, no?
Oo, oo.
Oo.
Kaya nga, nakukuha nila ang number natin, nakukuha nila ang ibang mga information natin. Importanteng-importante talaga, i-keep in mind natin ano yung mga website ba na talagang pinupuntahan lang natin at
Yeah.
Oo, oo.
ano nilalagay nating username, password doon, no?
Oo, oo.
Pag lumabas doon sa circle na yun, kailangan itanong nyo lagi, naku, scam ba to?
Yeah.
No?
Oo.
Pumunta sa scamba.ph para i-check, no?
Oo, scam ba 'to? 'Yan, 'yan.
Oo.
At kung pwede, sabihan din natin yung lahat ng kakilala natin kasi yun nga, ang feeling natin hindi tayo vulnerable sa scamming or sila hindi sila vulnerable. Sa aming research, nakita namin kahit sino, no? Regardless kung matanda, bata, kung college graduate, di college graduate, taga-probinsya, taga-Manila, lahat sila nasa scam talaga, no?
Oo.
Nakukuha lahat ng information. Sa Scamba, sa baba, meron ding footnote.
Oo.
Tapos sa footnote, nandun din yung mga numbers ng...
Ay, ito. Ito pinapakita natin yan ang scam ba?
Ano 'yan?
Opo, yan, mga website, no?
Website yan. Oh, yung may mga choices, ano? Di ba?
Yung main feature natin is yung cut and paste, no?
Oo.
Okey.
Sa baba naman po nito, meron ng mga articles na pwede natin tignan.
Oo. Okay.
Ngayon, nagkaka-add lang namin ng isang article about PhilPost.
Mm. Mm.
And then sa baba naman nun is yung mga link, no? Doon pwede sa PNP, no? Pwede sa may NBI, no?
Oo.
Tapos meron din mga other websites pa na pwede mag-report.
Oo.
Pero sa Scamba mismo, pwede mag-report para ma-build namin yung database ng mga scams.
Scammer.